Guys, isang candidate ng pageant. And then, syempre, nag-guest doon si Ian Veneracion. <laughs> Nakakatuwa kasi nga, hindi niya siguro, siguro fan na fan niya talaga si Ian Veneracion. Hindi niya talaga napigilan yung sarili niya. Nakalimutan niya isa pala siyang pageant, isa siyang candidate ng pageant na yun. Ayun! <laughs> Panoorin niyo na lang. <laughs> Ang dami kong tawa dito. Di ba? Ganyan kasi talaga pag ano, pag totoo din naman eh, pag gusto-gusto mo talaga isang tao, number one fan ka na isang tao, talagang hindi mo papagilan talaga yung bugso ng damdamin mo talagang, alam mo yung ma-express mo talaga yung gusto mo i-express na feelings. At saka, syempre, hindi talaga siya, wala siyang pakialam doon sa mga nangyayari na basta maka, at least yun, winner na winner talaga siya, nakayakap talaga siya kay Ian Veneracion at nilapitan pa talaga siya ni Ian, no? At ang tuwang-tuwa talaga ako nung pinanood ko to sa may Reels. Kaya, <laughs> congratulations sa'yo. Pero nagbasa din ako ng comments na siya din pala daw ang nanalo nung gabing yun. Tuwa ako sa kanya kasi talagang andun yung kilig moments niya na makita niya ang idol niya. Yun lang for today's video.